Nandiyan na pala kayo! Samahan niyo kami sa aming summer edition dito sa Baguio. Dito lang yan sa
Kawan ng Cordero! KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay maliliwanag na.
Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya. Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya, tayo'y may pag-asa, walang hanggang ligaya. Tayo na magsama-sama. The KNC Show will teach us while We grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad na naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The KNC Show will teach us while we go. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Sa tulong ng ating Ama, ang siyang dapat lakaran. The KNC Show will teach us while we go. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. The KNC Show will teach us while we go. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Ay, nakakapagod talaga. Ang daming magagandang tanawin dito. Oo nga, at ang dami pang taong namamasyal.
Kaya nga nandito tayo upang batiin natin sila ng
Magandang araw! Welcome sa KNC Show! Dito sa Baguio!
Kaya mga kids, dinadalaw namin kayo ngayon dito sa Baguio.
Para mapanood ninyo ang iba't ibang kaalamang
nakasulat sa Biblia na tiyak na kapupulutan natin ng aral.
At sigurado yun.
Kaya kunin niyo na ang Biblia at sama-sama na tayo mag-aral.
O mga kids, alam niyo ba kung sino-sino ang nakarating sa lupang pangako? A. Si Kore at Aaron. B. Miriam, Dathan at Abiram. C. Si Caleb, Josue at Nun. Abangan niyo mamaya ang sagot. Dito lang sa KNC Bible Trivia.
Ang galing mo, Kid. Hi, Jabel. Pwede makipagkaibigan sa'yo?
Masakit!
Okay ka na? Masakit pa ba?
Oo, masakit na eh. Eh, salamat nga pala sa inyo ah. Kung wala kayo, siguro kung napano na ako. Di ba, ikaw si Awi?
Oo.
Ikaw naman si Marvin. Oo. Salamat ulit ah.
Pwede ba kami makipagkaibigan sa'yo?
Oo nga. Oo, simula nga ngayon, ayoko nang mag-isa eh. Kaya ngayon, magkakaibigan na tayo. Hmm?
Masakit pa ba?
Oo, ito nga.
Masakit sa'yo?
Dalawa ay maigi kaysa isa, sapagkat kung sila'y mabuwal, ibabangon ng isa ang kanyang kasama. Ngunit sa aba niya na nag-iisa, pagka siya'y nabuwal at walang iba na magbangon sa kanya.
Ang galing mo, Kid.